Ano na?
Bumukas na?
Motor na. Si Ryan.
Ano, Jay? Pangalan sa mo, ano? Ano na magaling sa...
Doon ka na, doon ka na, show. Mamaya, dyan mo muna.
Ano, J M? Tangina mo, J M.
Nakapunas ko yung camera ko dyan.
Tang ina mo daw, J M.
Punasan mo nga yung...
Hawakan mo na to.
Hoy!
Ano?
Hoy!
Ano?
Ano ka daw?
Tanga, hindi ka. Si ano, si...
Ay, kala ko.
Sabihin mo, punasan niyo yung ano ko, yung, yung sa camera ko, sa may ring doorbell.
Sila physical charging only.
Yan.
Lang.
Punasan mo yan.
Wait lang.
Umaga sa inyo?
Ang gabi dito. Ano ang gabi? Na nagkakatawa.
Kanto ko sa'yo.
Aray!
Bobo!
Ina ka ha.
<laughs> Di mo abot? Abot mo?
Yan.
Abot mo?
Di daw kabot.
Ah, tinatanong ko lang.
Nasaan na po ako ya?
Hindi kita inaasar pa.
Hugasan mo nga dyan, hugasan mo, punasan mo yan.
Nasaan mo yung
Ang alin?
Tangina mo.
ako?
Hindi. Tinatanong lang kita.
Sumbong kita. Ang abot mo yun.
Pumatong di naabot.
Bo, bakla.
Kaya tres gumawa siya ng paraan.
Ikaw nga, hindi walang paraan. Okay na to, kuminis na.
Bo, bakla.
Sino kasama mo dyan? Sino yan? Sino yan dyan?
Si Jamir.
Si Jamir, tahimik lang.
Jamir.
Pag sinapak ka niyan, laglag ka din dyan.
Hawakan mo. Sabi mo ayusin.
Mamayos ka ha.
Si Jamil eh.
Ito pa.
Sino yung Jamil?
Ha?
Pablo.
Drollman. Wow.
Ano ba dyan? Nandiyan pa sila Tita May?
Ha?
Nandiyan pa sila Tita May?
Ewan ko po.
Okay na, malinis na.
Ryan, pagsabihan mo yung bata na yan, bastos.
Ano, ano, ano?
Bastos, sabi, dinidilaan ako. Napaka ano,
Nakikita ko kayo, inaano niyo eh. Kinaano, ano bang ginawa niyo?
pangisi-ngisi.
Nakita ko sa camera eh. Ano ba sinasabi niyo sa kanya?
Pangisi-ngisi nga eh.
Daw naman po kayo ah. Sabi mo, dito, umakyat na lang po ako dyan eh.
Sabi mo nga ako, pausap mo nga ako.
Kaya na inaano ka dyan eh.
Ay,
Ano yung
Sabi ka
kausap mo.
sinasabi niya na ano?
naman aakyat.
Kausap.
Sabi mo, akyat na lang ako dito.
Napaka ano, gumalang ka naman.
Oh?
Ang bata-bata mo pa.
Ano ang ginagawa?
Mama, akong ginagawa, kakatok lang ako dito. Sabi mo, akyat ako dyan. Um,
Hindi naman nakakit ba't akit? Ba't kaya ba't siya akit sa ano, sa bakod? What the what the fuck?
Ba't kita utusan?
Like di makakit sa bakod yan.
ikaw, inutusan mo ako, umakyat sa baba.
Eh, ba't ganyan ka, ha? Hindi ka ba tinuruan?
Yung ano, ano sinasabi niya?
Ganyan yung ano niya, oh, mahangin.
Gigil ka. Ikaw, ikaw. Ikaw, ikaw. Ikaw, ha? Pag sinaway ka, makinig ka, ayan sa C C T V, oh. Reklamo ka. Pag sinasaway kayo, tumigil na kayo. Ha? Ano yung iniyak mo? Ha?
Basta.
Susunod ka sa akin. Hmm? Sige na, pasok ka na sa loob. Basta pag tumungtong ka rito, yung bunganga mo, isarado mo, ha?
Kayo kayo kasi pag nandito kayo, ang ingay ninyo. Hindi na kayo makatulog sa inyo. Hindi kayo lumugar. Hindi naman namin kayo ni-istorbo ha.
Tumahimik ka na dyan. Pumunta kayo, nag-iingay ka, nag-iingay. Pwede lang pumunta dyan nang hindi nag-iingay, ha?
Kakatok, ang lakas ng katok, sisigaw.
Sa loob. Pasok ka sa loob. Pasok ka na.
Ah, ano ba yan?
Oh, masama tingin mo. Halika. Loko-loko. Paano mapasok dyan? Ikaw lumabas dito.
Kaya nandyan na rin kasi yung mga,
Ako, tigilan mo ako, ha? Ganipis ang katawan mo nga ako, ha? Ganipis ang katawan mo nga ako, ha? Ganipis ang katawan mo nga ako, ha? Ganipis ang katawan mo nga. Sama mo tumingin. Sige, ikaw bibidyo ka ba?
parang yung nanay niya yan eh.
Ha?
Yabang na itong tagapagmana na to. Patay gutom naman. Tagapagmana na to. Patay gutom naman. Tagapagmana na to. Patay gutom naman. Ha? Bobo! Para kami nanay mo. Hoy! Dahil teacher, hindi ka napapansinin?
Oh, nabura ka pa tuloy.
Gabo! Hoy, nagmura oh!
Nabura ka pa.
Narmura pa ako ng ano, ng...
Pag problema sa mga kailangan, sabihin niya. Hindi pa
Sabihan mo yung mga pamangkin mo dyan, mga sarang ulo niya. Sige, magmura ka! Ikaw maganda? Ha? Sara ulo kayo, dadayo kayo dyan parang yung ano mo eh. Mas pangit kayo. Oo, ha, sige. Sige lang. Ang bata-bata mo pa, yung bunganga mo. May pinagmanahan ka eh. Matarantado ito.